So yun mga kapusang gala, andito ako ngayon kila Doc Bernardo. <clears throat> Dito kasi yung ano, mag-check ako ngayon dito sa maintenance natin dito sa plumbing. Itong ano nila dito kasi, ako ang gumagawa dito sa mga maintenance ng bahay nila. Kapag ka may mga i-check sila sa plumbing, tinatawagan ako dito ni Doc para i-check yung ano kung may mga problema yung kanyang mga fixture sa plumbing. Tapos kapag ano kasi dito, <clears throat> meron akong maintenance check dito every ano siya dito, kalahating taon napunta ako dito. Every 6 months napunta ako dito para i-check yung plumbing niya kung may problema. So itong ano kasi dito mga kapusang gala, itong bahay dito ni Doc, ayan nasa likuran ko. Itong bahay dito ni Doc, ano to, ginawa namin ito dito nung 2000, kung di ako nagkakamali, parang 2009, 10, mga ganon. So kami yung nagplumbing dito every 6 months nagche-check kami dito para i-check yung kanyang plumbing dito, no? Yung kanyang mga fixtures dito kung may problema. So ngayon, pasok tayo dito sa loob. Titignan natin yung ano. I-tour ko kayo dito sa ginagawa ko kasi papakita ko lang sa inyo. Pahapyaw lang, wag natin ipakita lahat yung kanyang bahay. So, yeah, pasok tayo sa loob. So, ayan, mga kapusang gala. Ito yung ano, ito yung bahay ni Doc. Tara, pasok tayo sa loob. Dito tayo sa ano. Ito yung ginagawa ko ngayon, no? Ito yung bahay ni Doc. Ayan. May swimming pool sa rito. Ayan oh. Ang cute ng bahay pero may swimming pool yan. Mayroon siya ditong ano, yung nagdaloy yan kapag binuksan na dito yung motor. Dito namin nilagay yung motor niyan eh. So yan, maliit lang yung bahay pero may ano to. May swimming pool. Tara, punta tayo sa ano. Punta tayo sa baba. Uy, may husky sila rito. Wait yan. Ayan, dito na ako sa basement kasi nandito yung mga motor sa basement. Hi ate. Shout out ate. Ano pangalan mo ate?
Marites.
Marites. May ano ka? Mayroon kang Facebook page. Ano bang ano para follow ka? <laughs> Ah, tumigil.
Wala eh, tumigil ako.
So ayan. Ito yung ano yan. Dito kila Ma'am Michelle, kila Doc. So ito yung ginagawa ko dito ngayon mga kapusang gala. Nag-maintenance sa check ako ngayon. Ito, nalinis ko na itong tangke, no? Ayan. Ayan, mapapansin nyo may tubig na. Ayan, malinis na. Wala na siyang mga lumot-lumot. Siguro kasi medyo mahina, mabagal ang tubig ngayon. Pupunuin ko pa yan. Ayan, antayin ko yan. Medyo matagal pa yung mapuno. So, nalinis na yan. Dalawang tangke yan. Andun yung isa. Okay. So, ayan.
Antayin ko lang yan hanggang mamaya matapos. So nandito yung ano, nandito yan sa basement. Ayan. Ito yung kanyang pressure tank. Ito yung booster pump. At ito yung kanyang ano, yung sa swimming pool. Medyo magulo na. Ito yung mga, yung ano, yung control pa, yung breaker niya. So ayan. Yung swimming pool niya doon sa taas, naka-elevate yun kaya nasa basement siya. So maganda yung pagkaka-install dito ng ano, ng kanyang motor. So ayan, maganda yung pagkakagawa nitong bahay na to. So ayan, update ko kayo mamaya pagka natapos tong maintenance sa check ko sa kanyang ano dito. Tapos subukan nating i-check, pasok tayo dun sa bahay nila Doc kung makakapagkuha tayo ng video doon. So may ano, ito meron siya ditong ano, yung control ano sa ano, yung sa solar. Bagong lagay lang yan. So, ayan, may solar siya doon. Kaya nga, lapit pa lang. Ayan. <clears throat> Dati nung ginawa itong bahay ni Doc, wala tong ano, wala tong solar. So ayan, may solar na siya rito. Bagong lagay lang yan. Ayan. Malaking tipid yan pag ano. So ito yung kanyang mga dugi dito. Ayan, tatlo. Yeah. Yeah, ayan. Oh. Tatlo yan. <laughs> So, ayan. Update ko lang kayo mamaya. So, ayun guys. Ayan. Umandar na tong motor natin. Pinagana ko na yan. Binuksan ko na yan siya. At ayan, i-check. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Mayroon ng tubig. So, ang tubig natin is more than half na. Ayan, umandar na yung motor. Nag-automatic na yan. Binuksan ko tong motor ngayon para nang sa ganon, ma-check ko yung ano, yung mga shower doon sa taas. Kasi kapag walang pressure, hindi natin ma-check kung okay ba yung ano, yung mga shower head. Yung mga shower head kasi dito, mga ano yan, rain shower. So yun, akyat tayo sa taas. Magpapasama tayo kay Ate Mercy. So ayan si Ate Mercy. Ate Mercy, harap. Ayan si Ate Mercy. Ito yung anak niya. <laughs> Hello. Hi ka sa vlog ko, dali. Ano pangalan mo ni? Michelle. <laughs> Michelle din? Kapangalan ka pala ni Ma'am. So, ayan. Sama ko si Ate Mercy. Akyat kami sa taas. Ayan.
<laughs> So ayan, na-check ko na tong ano, yung dito sa may sink, okay naman yung faucet niya. Ma'am, na-check ko pala dito yung ano mo. Eto, medyo rusty na yung dito sa likod niya.
Oo, paano pala ayusin yun?
Kung may mabibili ka ma'am na ano, na diverter, nabibilhan naman siya.
Diverter? Ano yung diverter?
Yung ito ma'am, yung handle niya.
Ah, handle lang ang mabibili. Sige, tatanong ko.
Yan.
Sa taas din, meron din.
Itong yung itong gripo naman, okay naman ma'am. Check ko.
Ay, papihit ko pala yung gripo sa lababo.
Saan?
Maluwag.
Dito?
Kasi pag ginanon ko, lumalabas ang tubig sa puno.
Sige. Yan sa ate, ano, sa ate Cecil. <laughs> Ayan si ma'am.
Ay,
Hi ma'am. <laughs> Akit lang ako sa taas. <laughs> Iba-vlog ko tong bahay mo ma'am. <laughs> Ayan. Grabe, ang bait talaga ni ma'am. Ayan. So, akit tayo dito sa second floor sa kanilang master's bedroom. Ayan. Diba? So, ayan. Kasama ko yan si ate. Ate, di ba meron kang reels? Baka may followers ako na gustong mag-follow sa'yo. Ayan, plug natin yan.
Hi! Papalo naman ako guys sa aking FB page.
Ayan. Ayan, meron siyang ano, FB page. Ayan. I-mag-comment na lang yan sa ano natin. So, eto, na-check na natin to kanina. <clears throat> Oh.
Malakas.
So, ayan, malakas yung ano natin. Working naman ng hot water niya. Okay. So, ayan, okay naman siya. Ayan. Check natin dito sa shower. Usually kasi pag ano dito, i-check natin. Ito kasi yung kasama sa ano natin sa tawag dito, yung every 6 months na chine-check natin. Yung mga shower kasi dito sa mga gaya nito, andito yung mga dumi. Kasi yung tubig talaga ng nawasa, hindi yan basta-basta malinis din. Yung dulo kasi nito dito naiipon yung parang mga sediments. So try natin open kung okay pa. Check natin to kung okay. Baka maligo ako dito. <laughs> Oh, yeah. So, medyo sabog na yan, no? Okay, try natin sa taas. So, yun guys, medyo okay pa naman yung kanyang ano, yung shower head niya. Pero May iba kasi hindi na nagana. Ayan. Kailangan na rin siguro magpalit ng ano niya nito. Pero kung magagamit pa naman niya, okay pa, pwede pa to. So, yan. Lipat tayo dun sa ibang ano, ibang CR. So, yan. Punta tayo dun sa ano, punta tayo dun sa room ng mga lalaki. Medyo madilim kasi nag-aaral. Nag-aaral ba sila ngayon? So, yan.
Baka mo. Baka naligo. May sirado?
Ay, sarado.
Ah, naligo yan.
Naligo siguro. Dito.
Parang wala namang ano dyan. Problema. Nandiyan si Tia, nag-aaral din.
Nag-aaral din. So, yan. Lipat tayo dun sa baba kasi may nag-aaral mga bata. Doon na lang ulit tayo sa base, sa may ano, yun sa may guest. Testing natin.
So, ayan guys, bababa na kami guys. Ay, bakit ako nagsasalita?
<laughs> Okay lang yan. <laughs> So, yun guys, andito tayo sa guest CR. So, check din natin yung ano, yung faucet. Medyo natalsik to, ano? Natalsik yan. Dahan-dahan lang. Yan. Ito yung pinakamahal na gripo dito nila, Doc. Talo pa yung sa Masters. So, ito hindi na siguro kailangan natin i-check kasi so far wala. Parang wala namang gumagamit dito ate, no?
Wala.
So, yan. Ito lang i-check natin kasi yung iba namang mga fixtures niya, okay naman. So, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ayan, follow nyo yung Facebook page ni Ate Mercy. Kasi may FB reel din yan. Galing sumayaw yan. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye. Maraming salamat guys. Ayan, follow, like, and share yung ano natin, yung video natin para updated kayo sa mga vlogs natin. So, yun. Peace out.